Yung nagsasama na hindi kasal?
Alam mo, kapatid na Jessica, yung kasal naman ano, alam mo, kung sabihin ko sa'yo, kung mas mabuti pa nga yung kasal sa gobyerno kaysa sa kasal sa relihiyon. Eh. Kasal ng pastor, may handog. Pinagkakakwartahan nila yung kasal na yan. Eh. Pero kung pag-uusapan natin Biblia, no? Ang mahalaga hindi naman yung dokumento o yung akto ng kasal eh. Ang mahalaga yung sincerity ng bawat isa in going together or in living together as husband and wife. Basahin natin ang Galacia Kapitulo 3, versikulo 15.
Mga kapatid, nagsasalita ako ayon sa kaugalian ng mga tao. Bagamat ang pakikipagtipan ay gawa lamang ng tao, gayon ma'y pagka pinagtibay, sino man ay hindi makapagpapawalang kabuluhan o makapagdaragdag man.
Ayan, maliwanag yung salita dyan, kapatid, ano. Bagaman ang tipan, tao lang ang gumawa, kahit na ang tipan ay between two persons, two humans. Pero pagka napagtibay na yon, ratified, what is the ratification? Kung pumayag ka, kung pumayag siya, nagkaroon kayo ng mutual understanding between you both. Eh, yung inyong pinag-usapan eh, magsasama kayo bilang mag-asawa, kinikilala na ng Diyos yun eh. Kahit hindi ka pa ikasal ng seremonya ng kasal ng pare eh. Bakit? Eh si Maria at si Jose, wala namang kasal eh. Kinasal ba si Maria at si Jose? Wala kang mababasa sa Biblia, kinasal sila. Pakinggan mo sa 1:18 ng Mateo.
Ang pagkapanganak nga kay Hesukristo ay ganito, nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose. Bago sila magsama, ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At si Jose na kanyang asawa, palibhasa'y lalaking matuwid at ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo.
Kita mo kapatid, ang sabi dun sa 18, nang si Maria ay mag-aasawa kay Jose. Ibig sabihin, they are steady. Magnobyo sila ni Jose. Mag-aasawa pa lang siya. Pero bago pa sila magsama, bago pa sila formal na makasal, kung may formal mang kasal noon, eh nagdalang tao na si Maria dahil kakasangkapanin siya ng Diyos para iluwal si Kristo. Ang pasya ni Jose, hihiwalay siya kay Maria dahil ang hinala ni Jose, nakaliwa siya ni Maria eh. Pero ang sabi sa kanya ng anghel, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa. Asawa na ang tawag eh.
Magka-engage pa lang sila, asawa na ang tawag, kinikilala na ng Diyos. Dahil meron silang mutual understanding ni Maria. Huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. Ibig sabihin, ano kapatid, without the formal marriage ceremony, Joseph and Mary is acknowledged by God as a couple. Asawa na ni Jose si Maria. Kaya nga sabi niya, huwag mong iiwan yan. Ang kanyang dinadalang tao, hindi gawa ng kahit sino yan. Yan ay lalang ng Espiritu Santo. Pinakikita ko lang sa iyo, ano, ang mahalaga kasi sa magsasamang lalaki at babae, yung pact between them, hindi yung kasulatan. Eh kahit pirmahan mo lahat ng dokumento sa pare, pagkatapos ng 3 buwan, magsasabunutan kayo, eh walang kwenta yon. Di ba? Ang ibig kong sabihin, kapatid, ganito. Ang sa'yo, ikaw ang makakaalam nung kalagayan mo. Kasi sabi mo, single father yung kapartner mo ngayon, single mother ka naman. Meron na kayong both past history of having been with another man and another woman. Eh ngayon, parang taken for granted ka. Siguro hindi ka masyadong mahal ng lalaki. Kasi kung mahal ka niya talaga, whatever your condition may be, meron akong alam, tatlo nga yung anak, pinakasalan nung ano eh, nung lalaki, binata pa yung lalaki, no? Eh sa yung case, eh, siya rin eh, meron na rin past ano eh. Dapat maging ano siya, concerned at saka mas maging caring siya. Sa aking analysis, sabi mo na take for granted ka, siguro hindi talaga kayo dapat sa isa't isa. Kung halimbawa, ikaw ay mag-aasawa, eh siguro mas maganda kung mag-aasawa ka, kapatid, humanap ka na nung talagang mahal ka. Sabi nga nung lola ko, mag-asawa ka, kung mag-aasawa ka, yung mahal ka. Hindi mahalaga yung mahal mo, sabi niya. Doon mali ang lola ko. Pero ang sabi niya, hindi mahalaga kung mahal mo, kailangan mahalaga, mahal ka. Kasi pagka ikaw mahal ka, eh talagang, talagang maganda yon. Eh pero pag mahal mo lang, hindi ka naman mahal, ay pangit yon. Kaya ibig kong sabihin doon, kapatid, ano, yung compatibility, madidetermine mo yon if the man you are with ay merong care, merong pangangalaga sa inyo, merong kiber. Kasi sa Biblia, ganito eh, sa 5:8 ng unang Timoteo, ganito nakasulat.
Datapwat kung ang sino man ay hindi nagkakandili sa mga sariling kanya, lalong-lalo na sa kanyang sariling sangbahayan, ay tumanggi siya sa pananampalataya at lalong masama kaysa hindi sumasampalataya.
Ang analysis ng Diyos, ang isang tao na hindi niya kinakandili yung kanyang sarili, lalo na yung pamilya niya, masamang tao yun.
Kaya yung mga irresponsableng ama, irresponsableng ina, considered ng Biblia yun masamang tao. Pag hindi nagpapahalaga at nagkakandili sa kanyang sariling sambahayan. Eh kung wala kang makitang sa asawa mo ngayon o sa kasama mo ngayon na feeling of belonging o feeling of caring para sa sambahayan, delikado ka. You might as well spend the rest of your life in agony. Kaya yung marrying, eh, if you are marrying someone, you have to consider also the rings that goes with it. Sabi nung nabasa kong isang katatawanan, yung pag-aasawa raw, maraming rings. Engagement ring, tapos wedding ring. Kasunod na nun, suffering. Kasunod pa nun, enduring. At marami pang mga ring. Eh sana mag-ingat ka before making your final decision as to the person you are planning to live your life until death. Yun ang aking masasabi sa iyo, kapatid.